Good morning mga kalabyo, at uh, ngayon ay uh, otso ng uh, October, araw ng Martes, at isang uh, mapagpalang araw para sa akin dahil nandito po ako sa trabaho ay dumating na po yung aming uh, certificate, diploma, na sa katunayan kami po ay uh, nag-aral kahit konting oras. Sa katunayan kami ay nag-training uh, yung tungkol po sa in case na magkaroon ng sunog sa aking uh, building na pinagtatrabahuhan, kahit po papano alam namin ang mga pangunahing gawin. Salamat sa Contea Partner, sa Isa Arco, at uh, pinagkalooban nyo kami. Ang ibig sabihin po, nakapasa kami sa konting pagsubok dahil doon po ay may exam at mayroon din pong uh, actual. Na kung nakita niyo yung reels ko nung isang buwan, yun po ang aming ginawa. Uh, kasama namin ang iba't ibang uh, lahi na ang trabaho ay yung katulad ko na nagbabantay sa condominium. Kaya nakakatuwa din po. Uh, marami ding natutunan. At ito na po yung aming katunayan na nakakatuwa. Kung hindi man ako makatanggap ng diplomang matataas ang datos, para sa akin po, ito po ay napakalaking karangalan. Nasa Italia po tayo. From Philippines po tayo, nagkaroon tayo ng isang diploma na nagmula sa ahensya ng Italiano. Kaya sa mga portiere na katulad ko, mabuhay po tayong lahat. At sa lahat ng O F W, ingatan natin ang ganitong bagay. Siyempre, samahan natin ng tiwala para mas tumibay at makapaglingkod tayo ng ayos sa ating pinirmahang kontrata, sa ating trabaho. Mabuhay po tayo lahat. Mabuhay po ang O F W. I love you all.